Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging maaga pumapasok ng laging maaasahan sa mga dapat na gagawin, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, laging maingat para walang mapasok na suliranin, at laging inuuna na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, maingat sa pamumuhay at sa pagsasalita dahil ayaw ng kaguluhan sa buhay, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, na malambing sa pagmamahalan. Aries, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-four, number thirty, number forty, number twenty-one at number five. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa pamumuhay sa mga pangarap na ikakaasenso ay gagawin, at may isipang madisiplina sa trabaho, at pag nagsalita ay gagawin para sa buhay o sa pamilya, maaruga sa mga kalusugan ng pamilya at laging uunahin na mapasaya, at may katapangan ang ugali na magagawa lang na ilabas kung kailangan, na malambing sa pagmamahalan. Taurus, mga numero sa loto number thirty-one, number eighteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-seven at number twenty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapan. Nakahambugan at mga chismisan, mas nais ay matahimik na araw at sa paggawa ng dapat na gagawin, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera. Sa buhay pamilya ay maunawain sa mga kagustuhan ng kapamilya, may mahabang pasensya na matahimik at ayaw ng usapan na tungkol sa pera. Sa trabaho ay laging matahimik na gagawa, mas gustong magtrabaho na mag-isa, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Gemini, mga numero sa loto number seven, number twenty, number thirty-six, number thirty-one, number forty-two at number eighteen.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa pamilya. Na laging masikap sa mga ginagawa para sa maayos na kabuhayan, may ugaling mahaba ang pasensya ngayong araw na masinop sa mga gamit sa tahanan, at kung may dapat sabihin ay gagawin para maging maayos ang usapan at may kadaliang magdududa ngayong araw, lalo na pagpera maingat sa lahat ng oras, mas gusto ang gumagawa muna ng plano sa gagawin at may malambing na pagmamahalan. Cancer, mga numero sa Lotto number six, number thirty-four, number forty-two, number twenty-five, number fifteen at number eighteen. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugali na laging may pangarap sa paggawa para makaasenso sa pamumuhay, masipag pag nag-umpisa ng magtrabaho ay gagawa ng matahimik, para laging nakakagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay, at may matiyag ang ugali sa mga gagawin dahil doon nakakaipon ng swerte ang nasa isipan, na may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, na malambing sa pagmamahalan, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal at sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa Lotto number twelve, number thirty-two, number twenty-seven, number thirty-four, number seventeen at number forty. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri sa mga makakausap dahil laging maingat, para laging may maayos na nagagawa sa buhay at makakaiwas sa mga suliranin, maingat din sa pagsasalita para ang buong araw ay maging matahimik, at hindi basta magpapautang ng pera, laging uunahin ang kasiyahan ng pamilya. Sa tahanan ay maayos na mga usapan at walang biruwang na pwedeng makasakit ng damdamin. Virgo, mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-five, number forty, number twenty-three, number twenty-seven at number six. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay may striktong ugali, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at hindi makakaya na masuhulan ng pera, matyaga sa buhay dahil para makapagbigay ng masayang pamumuhay ng pamilya, may ugaling maunawain na maingat sa pagsasalita sa tahanan, nang walang makapasok na bad energy ang nasa isipan, kung pera ang usapan at kikita ay ayaw ng mga kalokohan ng makaiwas sa karma na mabalikan ng kamalasan. Libra, mga numero sa loto number seven, number twenty-five, number six, number thirty-nine, number thirty-six at number twenty-six. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at maingat sa gagawin para laging nasa ayos na masaya ang buhay, may ugaling matahimik at maggusto pa ang mag-isa kung gagawa ng trabaho, sa pera ay ayaw ng mga suhulan na pag-uusapan, may takot magulo ang buhay sa ganoon pera, una sa kanya ang mapasigla na masaya ang buhay pamilya, na malambing sa mga minamahal na pamilya. Scorpio, mga numero sa loto number sixteen, number thirty-five, number twenty-two, number fourteen, number thirty-nine at number forty-five. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa pamilya ay maingat magsalita para walang maging tampuhan ng lihim, nang laging masaya ang aura sa tahanan, may striktong ugali kung sa trabaho at laging masipag sa mga ginagawa, maingat sa mga sinasabi para walang makaaway na ibang tao, at laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, wala sa isipan ang magselos na may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya. Sagittarius, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-six, number twenty-five, number eleven, number twenty-nine at number eight. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa mga sinasabi at ginagawa, ayaw ng nagpapataan sa mga trabaho, at kung sa pera ay maayos na pera ang gusto na pagkita ng pera, ayaw ng mga may kalokohan, masinop sa pamumuhay lalo na sa mga gamit sa tahanan, at una sa kanya ang pamilya, hindi basta magpapautang ng pera, maingat, na may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya. Capricorn, mga numero sa loto number twenty-two, number twenty-three, number seventeen, number thirty-six, number thirty at number nine.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ang gusto. Ayaw ng usapang mahaba at chismisan, matahimik na araw ang gusto, nakapokus sa dapat na gagawin, matapat sa mga ginagawa para sa pamilya na mabigyan ng pag-asenso ang kabuhayan, at kung sa pera naman ay mas gusto ang pinaghirapan na maiipon, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa ng malayang makakagawa ng pamamaraan, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Aquarius, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-one, number eleven, number twenty-two, number thirty-seven at number four. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag ang laging may maingat na ugali para makagawa ng ikakasaya sa buhay, at makagawa ng masayang buhay pamilya. Laging maingat sa ginagawa ay kung may pinangako ay gagawin para sa pamilya. Ayaw ng mga usapan na may utangan ng pera at mga suhulan, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Pisces, mga numero sa loto number eight, number twenty, number thirty-two, number forty-one, number six at number twenty-two.